Kapag may masasaktan at masakit, huwag niya lang sabihin.
Good morning mga idol. Nandito tayo sa Calasiao ngayon. Pupunta tayo ng
Ayusin na lang natin ito bukas, ha?
San Carlos.
Hmm?
Dadaan muna tayo dito sa Calasiao, bayan ng Calasiao, Pangasinan. Siya, pa, siya nga pala mga ka-idol, huwag kalimutan mag-share, mag-like at mag-follow.
Wow.
Nakamute naman po.
Dadaanan natin ng simbahan ng Calasiao. Nandito sa bandang kaliwa. Ayan, nasa bandang kaliwa.
Sir?
Ang simbahan naman ni Senyor Tesoro nandoon sa bandang kanan.
Let's have lunch muna.
Ayan, sa harap ng simbahan. Ayan, nasa bandang kanan ay bilihan ng mga puto ng Calasiao. Special puto. Ayan, bandang kanan ay palengke. Palengke ng bayan ng Calasiao. Tulay ng Calasiao, Pangasinan. Ayan, patungo na tayo ng bayan ng San Carlos City.
Maaliwalas ang daan, kukunti ang mga sasakyan. Naalala ko pala mga ka-idol, may kikwento ako sa inyo habang tayo ay nagbiyabiyahe. Naalala ko, isang pari nagbinyag sa mga bata doon sa amin. Naku! Napaka, napakamot sa ulo. Pari, tinanong ng magulang ng mga bata. Pare, yung pare, anong pangalan ng mga bata? Magulang sumagot. Napangiti ang magulang, mga idol. Cellphone, father. Ha? Bakit cellphone? Sumagot ang magulang, mga idol. Galing po sa aming mga pangalan na mag-asawa. Sabi. Ako po si Celia, sabi ng babae. Yung asawa ko naman ay si Punsi. Ay, ganun ba? Sabi ng pare. Ito na naman, pangalawang magpapabinyag. Tinanong ng pari yung mga magulang. Sabi, tinanong uli, ito, anong pangalan ng bata? Sumagot yung magulang. Napangiti uli yung magulang ng susunod na magpapabinyag. Charger po, father. Bakit charger? Sabi ng pari.
Galing po sa aming mga pangalan mag-asawa, sabi, sabing gano'n ng magulang. Ako po si Chari. Ang asawa ko naman ay si Roger. Kaya ang pangalan ng anak namin ay Charger. <laughs> Kamot uli yung iling-iling yung pare. Kamot uli yung kamot sa ulo. Oh, itong pangatlong magpapabinyag, sabi ganun, sabi na ng pare dahil doon sa pangatlong magpapabinyag. Anong pangalan ng bata? Tinanong yung magulang. Napangiti uli yung magulang. Ang sagot ng magulang, Father, SIM, SIM card po. Bakit SIM card? Sabi nga ng pare. Galing po sa aming pangalan mag-asawa, Father. Ako po si Siming. Siya naman po si Carding. Sabi nga ng magulang. Pare, nagsabi, ha, tigil-tigilan nyo na nga ako. Walang matutuloy na binyag, sabi nga ng pare. Sabi nga ng mga, bakit naman, Father? Sabi ng pare, walang signal. Ayan mga idol, malapit na tayo sa San Carlos Bulingit Hospital. Doon tayo pupunta. Ayan, papasok na tayo. Kakaliwa tayo dito sa gate. Papasok sa hospital. Kukuha si Missus ng medical certificate para kay TikToker. Gagamitin niya sa school dahil naoperan nga siya. Ayan mga idol, ikat ko muna tong video at ipaparking ko muna tong aking tricycle. Bye bye! Ay, pinagbawalan ako. Ilipat ko daw.
Sigurado ko naman hindi na, hindi na sila magbabawal dito.